Si Richard Engelbert ay 48-year-old at nakatira sa Littleton, Colorado. Siya ay nagtapos ng kanyang business course sa University of Colorado. Siya ay isang kilala na matagumpay na real estate agent sa kanilang komunidad. Ikinasal siya kay Wendy na isang school principal na may anak sa una niyang asawa na nagngangalang Harrison. Madalas ay dumadalo siya sa mga local events at mga charity. Makikitang may perpektong buhay si Richard, maganda ang bahay, maganda ang trabaho at mayroong mapagmahal na pamilya. Ngunit may lihim na itinatago si Richard. Si Richard at ang kanyang stepson na si Harrison ay may relasyon. Sobrang maingat si Richard na itago ang nakakahiyang lihim dahil ayaw niya na masira ang kanyang magandang reputasyon at career. Dagdag pa doon ay nakikipagkita pa si Richard sa ibang mga lalaki. Katunayan ay may binili pa siyang bahay para doon dalhin ang mga lalaking nagugustuhan niya. Sobrang stress at tensyonado din si Richard sa kanyang sexualidad at hirap na hirap siyang itago ang totoo niyang pagkatao sa kanyang pamilya, mga kaibigan, katrabaho at lalong-lalo na sa asawa niya na si Wendy. Ilang araw bago nangyari ang malagim na trahedya kay Richard, ay abala pa ito sa kanyang trabaho at pakikipagkita sa kanyang mga kliyente. Gumugugol siya ng mahabang oras sa trabaho kaya madalas ay gabi na makauwi sa kanilang bahay. Katunayan ay may balak pa sila na pumunta sa Bahamas sa weekend para sana makapag-relax man lang saglit. Inilalarawan si Richard ng kanyang mga kaibigan na mabait, palakaibigan, charming at mabilis pakisamahan. Ngunit ang hindi nila alam na may malaking sekreto na itinatago sa kanila si Richard. Nakakaramdam na rin siya ng pagka-guilty dahil sa relasyon nila ni Harrison. Takot din siya na malaman ni Wendy dahil ayaw din niya na masira ang kanilang relasyon at madumihan ang kanyang pangalan. Noong June 27, 2014, bandang alas 3 ng hapon, maagang umuwi si Wendy galing sa trabaho. Pagkapasok niya ng bahay nila ay inilapag niya lang ang kanyang susi sa kitchen counter at tinawag si Richard ngunit hindi ito sumasagot. Kaya nagdesisyon na si Wendy na bumaba sa kanilang basement kung saan ay madalas na tumatambay si Richard para magtrabaho o para manood ng TV. Pagkababa niya sa hagdan ay napansin niya na bahagyang nakabukas ang pinto ng kanilang basement. Tinawag niya ulit si Richard ngunit hindi pa rin ito sumasagot. Pagkabukas niya ng pinto ay sumalubong sa kanya ang nakakatakot na eksena. Nakita niya ang wala ng buhay na mister na nakahandusay sa sahig.
May mga dugo na kumalat sa carpet. Puno ng pasa ang mukha ni Richard at ang kanyang leeg ay sinakal gamit ang kanyang mismong sinturon. Sumigaw si Wendy at tumakbo ito sa tabi ng asawa at niyugyog, ngunit huli na ang lahat. Kinuha ni Wendy ang kanyang telepono para tumawag sa 911. Nanginginig ang buong katawan ni Wendy pati boses habang kinakausap ang operator. Sinubukan siyang pakalmahin ng operator at inutusan na huwag ibaba ang telepono hanggat dumating ang mga pulis. May isang babaeng kapitbahay ang nakarinig sa pagsigaw at pag-iyak ni Wendy. Kaya pinuntahan niya ito habang nakaupo ito sa labas ng kanilang bahay habang umiiyak at inaantay ang mga pulis. Pagkarating ng mga pulis ay agad silang dumiretso sa basement. Samantalang si Wendy naman ay paulit-ulit na sinasabi na hindi siya makapaniwala sa brutal na nangyari sa asawa at hindi niya alam kung sino ang may gawa. Ang buong komunidad ay nagulat din sa nangyari. Nagsimula na mag-imbestiga ang mga pulis. Naghanap sila ng mga ebidensya at fingerprints at iba pang clues na makakapagbigay ng lead sa kanila. Nakita ng mga detectives na natumba ang ibang kagamitan, indikasyon na nanlaban pa si Richard. Dumating din ang mga forensic expert para kumuha ng DNA samples. Naghanap sila ng mga buhok at iba pang mga potensyal na ebidensya. Kinausap ng isang detective si Wendy na sa mga oras na yon ay di pa rin matigil-tigil sa pag-iyak. Ikinuwento niya kung anong nangyari noong araw na yon hanggang sa oras na natagpuan si Richard. Kasunod noon ay kinausap naman ng mga pulis ang mga kapitbahay ng mag-asawa. Ang ibang mga kapitbahay ay sinabi pa na umaga nung araw na yon ay nakita pa nila si Richard, pero wala naman silang napansin na kakaiba. Sinuri din ng mga pulis ang cellphone at email ni Richard. Nakakita sila ng ilang mga kahina-hinalang messages at tawag na nagpapakita na maraming kinakatagpo si Richard na mga lalaki para makipagtalik. Ang revelasyon na yon ay nagdagdag pa ng panibagong investigasyon na tumuturo sa isang potensyal na motibo na may kaugnayan sa sikreto ni Richard. Inabot ng gabi ang mga pulis sa pag-imbestiga sa crime scene at pagkuha ng mga ebidensya. Ang mga nakolektang ebidensya ay ang siyang maghahanda sa kanila sa kasunod na mga hakbang ng kanilang investigasyon. Ang unang naging suspect sa pagkamatay ni Richard ay si Wendy. Pinatawag siya sa pagtatanong noong July 28, 2014. Ikinuwento ulit ni Wendy ang nangyari noong araw na yon at habang nagsasalita ay naobserbahan ng mga pulis ang kanyang mga galaw at emosyon. Si Wendy ay mukhang pagod at balisa, ngunit kalmado niyang sinasagot ang bawat tanong ng mga detective sa kanya. Giit ni Wendy na wala siyang kaalam-alam sa mga ginagawa ni Richard, gaya ng pakikipagkita niya sa iba't ibang lalaki at wala rin siyang alam tungkol sa sexualidad ng mister.
Ang revelasyon na yon ay ang siyang mas lalong nagpabigat sa damdamin ni Wendy at nagkaroon ng matinding tensyon ang interogasyon sa kanya. Tinanong din ng detective si Wendy kung kamusta ba ang relasyon nila ni Richard. Sinabi ni Wendy na matatag ang relasyon nilang mag-asawa, sa kabila ng may mga pinagdadaanan silang mga hamon sa kanilang relasyon na normal lamang sa buhay mag-asawa. Solido ang alibay ni Wendy na nasa paaralan siya buong araw at dumalo sa mga meeting at naghahanda sa parating na pasukan. Kahit ang mga kasamahan niya sa trabaho at security guard ay kinumpirma na nandoon nga si Wendy buong araw. Binigyan din ni Wendy ng access ang mga pulis para mabuksan ang kanyang cellphone at emails. Sinuri ng mabuti ng mga pulis ang messages, tawag at emails, ngunit wala silang nakita na kahina-hinala para malink si Wendy sa pagpatay kay Richard. Pinauwi si Wendy matapos ang ilang oras ng interogasyon. Ngunit kailangan pa ring i-monitor ng mga pulis ang bawat galaw niya habang hindi pa tapos ang investigasyon. Si Harrison na stepson ni Richard at anak ni Wendy na 21-year-old sa mga oras na yon ay ang kasunod na suspect. Si Harrison ay college student at part-time bartender. Kilala si Harrison na matigas ang ulo at labas-pasok ito sa rehab. Ngunit sa kabila nun ay nagpursige siya na magbago at makapagtapos sa kursong psychology sa isang local community college. Kasunod ni Wendy ay ipinatawag din si Harrison. Kabado at halatang di mapakali si Harrison. Inamin niya sa mga pulis na may relasyon sila ni Richard at 2 taon na. Ayon kay Harrison ay nagdesisyon siya na bumitaw sa kanilang relasyon ni Richard nung nalaman niya na napakarami pa niyang lalaki. Sa panahon ng interogasyon ay sari-saring emosyon ang ipinakita ni Harrison. Galit, lungkot at pakiramdam niya ay trinaidor siya ni Richard. Di lamang dahil sa mga iba itong karelasyon na lalaki, kundi pati na rin sa pagsisinungaling at pagmanipula sa kanya. Sinabi din ni Harrison na wala siyang balak na saktan si Richard. Giit niya na nasa part-time siya nung araw na nangyaring krimen at maraming witness din naman ang nagpatotoo sa kanyang alibay. Inungkat ng mga detective ang nakaraan ni Harrison, lalo na ang paggamit niya ng ipinagbabawal na gamot dati. Inamin ni Harrison sa mga pulis na binago na niya ang kanyang buhay at gusto niya makapagtapos ng pag-aaral. Gusto din niya na tapusin na ang sa kanila ni Richard para makalabas na siya sa toxic na relasyon nila. Sinuri din ng mga pulis ang cellphone at social media account ni Harrison at naghanap sila ng mga ebidensya na maaaring makapaglink kay Harrison sa krimen. Sa kanyang cellphone ay nakita ng mga pulis ang messages sa pagitan ni Harrison at Richard na nagpapakita ng tensyon at conflict sa kanilang relasyon. Ngunit walang direktang ebidensya na makakapagturo sa kanya sa pagpatay. May nakita ang DNA ni Harrison sa crime scene, ngunit dahil nakatira din siya sa bahay na yon kaya posible talaga na mangyari yon.
Ang pakikipagtulungan at matibay na alibay ni Harrison ay ang siyang nagpahirap sa mga pulis para ituro siya sa krimen. Matapos ang ilang oras ng interogasyon ay pinauwi din si Harrison. Ngunit mananatili pa siyang pangunahing tao para sa investigasyon. Nagpatuloy ang mga pulis sa pagsubaybay ng mga galaw at kung sino ang mga kinakausap ni Harrison. Umaasa sila na baka may mga inconsistencies o di naman kaya ay may bagong ebidensya na makakapagbigay linaw sa maaring involvement ni Harrison sa krimen. Ang pangatlong naging suspect ay si Alexa. Nahuli ni Alexa si Richard na nakikipagtalik sa kanyang mister sa loob ng kanilang banyo na siyang naging dahilan ng kanilang paghihiwalay. Pinatawag si Alexa para sa pagtatanong noong June 29, 2014. Si Alexa ay isang waitress sa isang sikat na restaurant. Kilala siya na walang pigil pag nagsasalita at matapang. Ikinuwento ni Alexa ang nangyari sa kanila ni Richard. At ayon sa kanya ay kinamumuhian niya si Richard dahil sinira nito ang kanilang relasyon. Inilarawan niya ang araw na nadiskubre niya ang relasyon ni Richard at ng kanyang asawa. Ilang beses din umano niyang kinumpronta si Richard at hiniling niya sa lalaki na humingi ito ng tawad sa kanya, ngunit binabaliwala lamang siya ni Richard. Noong tinanong siya ng mga pulis kung nasaan siya nung araw na nangyaring krimen, sinabi niya na nasa double shift siya sa restaurant na kanya pinagtatrabahuan. Binigay din niya sa mga detective ang pangalan ng nakasama niya sa trabaho para patotohanan ang kanyang alibay. Kinumpirma din ng manager ni Alexa na nasa restaurant ito buong araw na nangyaring krimen. Sa kabila ng kanyang alibay ay pinagtuunan pa rin ng pansin ng mga detective si Alexa dahil alam nila na sobra itong galit kay Richard sa pagsira ng kanilang relasyon. Pero iginiit ni Alexa na naka-move on na siya at nakatuon na ang kanyang atensyon sa pagbago ng kanyang buhay na wala ang kanyang mister. Sinuri din nila ang cellphone at social media ni Alexa, ngunit wala silang nakita na nag-usap sila ulit ni Richard ilang linggo bago ang nangyaring krimen. Sa kabuuan ng investigasyon ay makikitang kalmado at confident si Alexa sa lahat ng kanyang sagot. Hindi rin siya makitaan na guilty o kinakabahan. At matapos ang ilang oras ng interogasyon ay pinauwi din si Alexa. Dumating ang July 3, 2014, bandang alas 10 ng umaga. Nakatanggap ang detective ng tawag mula sa forensic lab dahil nakahanap sila ng mahalagang bagong ebidensya habang nag-e-examine sila ng mga bagay-bagay mula sa crime scene. Kabilang sa mga gamit ni Richard ay may nakatago na maliit na camera na mukhang smoke detector ang naka-installed sa basement. Agad yun sinuri ng mga pulis. Doon ay nakita nila ang mga activities na nangyari sa loob ng ilang linggo. Nakita din nila ang nai-record sa araw na nangyaring krimen.
Sa video ay makikita ang mainit na pagtatalo sa pagitan ni Richard at Harrison hanggang sa nauwi sa sakitan. Sa video ay makikita na kinuha ni Harrison ang sinturon sa may upuan at yun ang ginamit niya para sakalin si Richard. Nasa footage na yun ang lahat na nangyari at malinaw na ebidensya na si Harrison ang pumatay. Dahil sa nakitang ebidensya ay agad na pinatawag ng mga pulis si Harrison. Sa panahon ng interogasyon ay kinumpronta ng detective si Harrison tungkol sa footage na nakuha nila. Biglang nag-iba ang kilos ng lalaki at bigla itong nagpanik. Umiyak din ito at doon na siya umamin. Paliwanag niya na pakiramdam niya ay natrap siya sa relasyon nila ni Richard. Minanipula din umano siya ng kanyang ina at ni Richard. Ang patuloy na pagluloko at pagtataksil ni Richard ay ang siya nagpaubos ng kanyang pasensya. Inamin din niya na ang pagpatay kay Richard ay isang paraan niya para makawala sa nakakasakal nila na sitwasyon. July 4 bago magtanghali ay inaresto si Harrison. Pormal siya na kinasuhan ng murder. Muli ring pinatawag si Wendy. Napag-alaman na ilang buwan na palang alam ni Wendy na may relasyon si Harrison at si Richard. Ngunit pinilit niya si Harrison na ipagpatuloy ang relasyon niya kay Richard dahil takot siya na kapag nalaman ng mga tao ang tungkol sa sexualidad ni Richard, ay masisira ang kanyang tsansa sa paparating na eleksyon ng school superintendent. Katunayan ay hindi direktang involved si Wendy sa pagpatay kaya hindi siya kinasuhan. Sobrang nagulat ang pamilya ni Richard sa mga lumabas na revelasyon dahil sa nakikita nila na napakatapat na mister ni Richard. Hindi rin nila alam na bakla pala si Richard. Nagsimula ang trial ni Harrison noong August 15, 2014. Ang courtroom ay napuno ng pamilya, mga kaibigan at local media. Lahat sila ay sabik na malaman ang buong detalye ng kaso. September 5, 2014, bumalik ang mga jury para sa kanilang hatol. Si Harrison ay napatunayang guilty sa kasong second-degree murder. Para sa mga jury, nangyari ang pagpatay dahil sa matinding galit at pressure kay Harrison at hindi niya plinano na patayin si Richard. Si Harrison ay senentensyahan ng 25 years na pagkakakulong ng walang parol. Halos hindi makapaniwala ang pamilya ni Richard sa nangyari dahil tinuturing pa naman nila na pamilya si Harrison at parang totoong anak ni Richard. Galit at hindi rin nila mapatawad si Wendy dahil matagal na niya pala na alam na may relasyon ang dalawa ngunit wala siyang ginawa. Mas pinili pa niyang pagtakpan ang kahihiyan para lamang sa kanyang pangarap na posisyon. Matapos ang nangyari ay napag-alaman na umatras si Wendy sa pagtakbo bilang school superintendent. Nag-resign siya sa paaralan kung saan siya nagtatrabaho dahil sa skandalo at kahihiyan. Huwag mag-atubiling ibahagi inyong mga saloobin at komento. And please huwag kalimutang mag-like and subscribe sa aking channel kung hindi mo pa nagagawa. Magkita-kita tayo ulit sa aking susunod na video. Maraming salamat!